Dito yung mga taga Mindanao! Yan, pag mga taga Mindanao, palaban yan. Yan talaga ang yayaman. Di ba? Naniniwala kayo? Oh. So yun, produkto po ako ng marketers program. Sino marketer dito? Yan, mga marketer, madami. So anyway guys, former student, dating estudyante. Sa nakita nyo sa harapan, dito sa slide at dito sa present, magkaiba po yan. Ako before. So hindi ganyan yung itsura ko. <laughs> So, next slide tayo. So yan, ito po ako nung nag-start. Yan, di ko lang sabihin ko ilang taon yan. Basta, isa din po ako sa nagsasabing, "Ma, ano ang ulam? Anong ulam?" O sino dito nagaganyan? Ikaw! <laughs> Nakaka-relate ka sa akin. Kasi pag estudyante, di ba? Syempre, kagaya nyo din po ako, lumaki din sa sobrang hirap na pamilya. Sa sobrang hirap ng pamilya namin, isa kami sa pinagchichismisan ng mga kapitbahay. Ginawang pulutan. So, di namin alam bakit ayaw nila sa amin. Wala din kami pakialam, ayaw din namin sa kanila. Ganun lang yun eh. So, di ba? Tama. So yun, <laughs> asa na yung slides natin? Alright, continue tayo. Yun, ang father ko, minsan may work, minsan wala. So, asahan nyo talaga na minsan kakain, minsan hindi. Diba? Pag taga-probinsya kasi, magsasaka, tapos tanim ng palay, ganun lang naman yung work doon eh. Yung mother ko naman, lahat ng racket, basta kikita ng pera, kahit barya-barya lang yan, pinapasok ko po basta marangal. May taguyod lang kami, kahit masipag ang parents namin, ang nangyayari, wala pa rin. Talaga, ikaw na materialistic, masasabi mo na lang minsan sa sarili mo na mapapaisip ka, bakit ganun ang buhay nyo? Minsan nasingkit yun sa utak ko, pero sabi nga nila, hanggat buhay, may pag-asa. Hanggat buhay ka, may pag-asa. Tama? Yan. At lahat ng meron ako sa buhay ko, biglang nag-twist nung nauso ang cellphone sa amin. Kasi naalala ko that time, meron po akong twin sister ko, nakita niyo po, twin sister ko po yan. Hindi kami magkamukha kasi fraternal twin kami. So, nagkaroon siya ng cellphone, nauso ang online-online, na-recruit siya. May posting, 18 years old, kumikita ng 30,000 isang buwan. Ay, isang buwan, isang araw. Hanggang sa nagiging daily na. Ngayon, na-inspire ng twin sister ko, wala siyang trip. Ang pinagpraktisan niya, yung mother ko. Si mother ko, nung nag-join, hinanapan ng paraan, Mahirapan daw siya. Nung nahirapan, ang ginawa niya, ako ang ni-recruit. Anong alam ko dyan? Di ba? Kaya sabi ko, sige, sabi ni Mama, damay-damay na to. So, ang ginawa namin ang negosyo, nandun talaga ups and downs. Sabi ko, dito na kami yayaman. Pero akala ko, doon na magsisimula. Next slide po. Naging kabilang po ako ng Marketers Program, sabi ko po sa inyo, lahat na nasa screen na yan, ang gagaling. Ako lang po ang matigas ang ulo dyan. Kaya, ako lang din ang natira. <laughs> Munti ka na po. Munti ka na din mapauwi. Kasi, di ba pag, syempre, pag teenager ka, ang isip mo, talon-talon, minsan nahataw, minsan hindi. Depende sa mood. Depende kapag gusto lang. Tama? Ganun eh. Mostly. Pero hindi ko nila lahat. Isa ako dun. Ngayon nangyari, ito ang malala. Kasi marketer may support, tinanggal ang support ko 3 months lang. Ano ka ngayon? Tulala. Ito pa malupit kasi wala pa akong left and right. Ito ang next. Binigyan ako ng resibo bayarin sa bahay. Di ba sa nag-hub? Sino nag-hub dito? Yung mga hubbers nag-hub may babayaran. Kapag ikaw hindi ka nahataw, tapos kinat pa ang suporta, ano mangyayari sa'yo? Uwi! Ang nangyari sa akin, munti ka na talaga. Munti ka na bilhan ng ticket, hindi na tuloy. Kasi sinibagan ko. Next slide po. Ayan, 5, 6. Saan ka kukuha ng 5,600? Wala kang left and right. Kinakabahan na ako. Sabi ng upline ko, hindi ka nahataw, uwi ka na. Maraming mas magaling sa'yo. Maraming mas gigil sa'yo. Ako naman, wala na akong masabi nun. Ang ginawa ko na lang, lahat nag-sink in sa utak ko. Mamimili ako, babalik sa probinsya or itutuloy-tuloy. Mahirap na nga kami. Ang ginawa ko, tuloy. Next tayo. Akala ko dun na. Hindi pa pala. <laughs> Ang nangyari, since tinuloy ko, walang downlines, wala pang left and right. Ang sponsor wala na. Ginawa ko, yung mentor ko, merong aso. So ako din po, isa sa taga-alaga, ang pangalan ng aso si Shukran. Shukran ang pangalan. Sino dito? Shukran, di ba? Thank you. Oh, palagi kong sinasabi ko sa mentor ko, mentor, ang aso niya kasi, di ba may breed yan? Mamahalin yung pagkain, sardinas. Sabi ko, mentor, pwede bang kalahati akin? Sabi niya, sige lang. Ngayon, hindi niya alam na tutuhanin ko talaga. Ang ginawa ko, kapag may tumunog sa kusina ng mentor ko, ako na yun. Kaya ginawa ko, tuloy-tuloy lang hati sa ano, minsan, pag walang makain, kasi wala pa talaga, tubig-tubig, snow beer, snow beer.
Maswerte na lang yung iba kung meron kayong nagsusupport. Pero ang ginawa ko talaga, hindi ako titigil. Tuloy-tuloy! Next tayo! At akala ko yun na yun. Hindi pa pala. <laughs> Maraming process talaga. Molded ka talaga. Imumold ka dito. Hanggang sa nangyari, walang higaan. Walang kumot, walang unan. Ginawa ko sa computer. Pag may magre-ring, sagot agad. Kasi, papauwiin ka na kung hindi mo babayaran ng 5-6. Sa hub, di ba sa hub, pag madadamay mo yung may mga pay-in, tapos ikaw patamad-tamad ka, ginawa ko, wala lang tulugan. Sila, bababa pa lang, ako paakyat pa lang. Tapos, pag sila aakyat, ako hindi talaga aakyat. Ganun ako kasi sabi ng mentor ko, kung sino ang pinaka-late matulog at pinaka-maaga gumising, siya ang totoong yayaman. Next tayo. Dahil tinutuloy-tuloy, 30,000, 35,000 one day income. First check eh. Patapos ang pandemic. Next tayo. Siyempre, 8 months lang nag-launch po ako ng Alliance sa MHI Community! Yan, next tayo, Prof. Siyempre, nagkaroon din po ako ng mga sariling alliances sa baba. Very thankful ako, HEI! Asan ang mga HEI dyan? Kaway, kaway! Yung mga downline ko, thank you so much. Next, Prof. Yan, naging part po tayo ng Gold Executive Prime ng ating company. So, very, kasi kung ikaw nag-start ka, akala mo wala kang mararating kasi papauwiin ka na. Basta pala magtutuloy-tuloy-tuloy ka lang, ito makukuha mo. Next tayo, Prof. Siyempre, naging Hall of Famer din po tayo ng ating company. Kumikita na tayo ng earning 6 figures per month. So, thank you so much. Next po. Siyempre, yate, hindi, 6 times na po ako nagje-jet ski. Next po, nagyayate. Kasabayan. Dati akala ko na matatakotin. Meron po kasi akong thalassophobia. Pag sinabing thalassophobia, natatakot ka sa ilalim ng dagat. Kasi akala mo may mga giant octopus, yung mga ganon. So yun yung thinking ko, kaya ayaw ko. Pero nung napasama ako, sabi nila, conquer your fear. Kaya ginawa ko, lahat yan, walang aayawan. Next tayo, bro. Alright, yan, nag-snorkeling kami. Boracay paulit-ulit. Dati nakikita ko lang, sabi ko, makakasama din ako dyan. Kailan kaya? Pero hindi ko alam, yun na pala yung time na yon. Next, bro. Yan, Boracay, next.
Marami, local travel, next time from Baguio, lahat po ng mga nandito sa local na pwedeng puntahan. Kasi ako, hindi po ako nagpapaiwan. Mas okay nang wala akong kakainin, basta kasama ako sa travel. Ganon dapat mindset, next. Kasi gala tayo eh. Hindi lang tayo local. Hindi ko na sinama yung ibang local dyan kasi baka bukas pa tayo matatapos. Next, international travel. So, sa edad kong to, nakapunta na din ng international. Mga kasabayan ko, nakagraduate na. Minsan, magtataka na lang sila, nasa ibang bansa na ako. Magtatanong, anong ginagawa mo? Opera na agad. Ngayon, nung inoperan, ay, ayoko niyan. <laughs> Di ba? <laughs> May ganyan ba? Yung iba inggit, pero sabi nga nila, pag inggit, pikit. O, next tayo. Singapore, nakapunta na din. Next, Prof. Hong Kong, nakapunta tayo ng Hong Kong. Next, Prof. Macau, nakapunta din po tayo ng Macau. Next, Prof. Ayan, maraming lugar. Next pa. At abangan nyo kasi this November, pupunta po kami ng Vietnam at Thailand. Sinong sasama? Tara na! Okay, next. Yan, ito po ang aking brand new car. Sinong gusto magkakasasakyan? May kwento dito eh. Di ba? Nalabas ko ang first car ko, ang brand new car ko, February 25. Nag-travel ako ibang bansa, March 5. Ilang araw ang nakalipas? Nakalipas. Ilang araw ang ano, ang gap? Isang linggo? Basta, ang bilis, no? Kung ikaw, wala kang ano, marketer ka, alam ko sa mga marketer, walang pera yan. Aminin nyo, wala kayong pera. Yung iba dyan, gutom na. Yung iba dyan, hindi nga alam kung ano kakainin pag uwi. Alam ko kasi marketer din ako eh. Pero kung ikaw, yayaman ka dito na bonggang-bongga, lahat ng gusto mo makukuha mo. Next tayo, Prof. Kung sa tingin mo, ginagawa mo yung business todo-todo, tapos walang nakita, yung effort parang wala lang nangyari. Naranasan nyo na ba yon? Yung effort parang walang nangyari, huwag kayong mag-alala kasi may nakatingin sa taas. Sabi nga dito eh, hindi ibibigay sa'yo ang gusto mo. Ang ibibigay sa'yo, yung pinaka-deserve mo. Thank you so much. My name is Joset Paran. God bless.